Good morning, mga ka-FarmVin.
Yan, magandang umaga po. Tayo po ay pabayan ngayong umaga. At tayo po ay bibili po ng gamit. Tubo para sa ating inahin po. Ating lalagyan na po ng kulungan. Tapos tayo bibili ng mga pananim po. Buto. Buto ng patula. Buto po ng okra. Buto po ng
Basta lahat ng buto.
upo.
Buto.
Meron po naman tayong mga buto doon sa atin na pananim na gulay. Kulang po. Gawa ng malawak nga po yung ating pagtataniman.
Ganda ng kalabasa din mo.
Oo, kalabasa po. Meron po tayo. Ang ating bibilhin po ay yung wala po. Ayun, dito po tayo sa bayan. Poblasyon Tagkawayan, Quezon. Ano natin unahin eh. Mga buto muna. Mga pananim po muna ating unahin. Mamaya na po yung tubo. Po tayo tubig. Mahaba po yun ay. Kailangan po nakatali. Dito na po tayo sa bayan. Bibili po tayo ng mga buto dito kay Ninang po. Hello Ninang! Ninang!
<laughs> Busy.
Kaya lang, iba't ibang tiger na ito, itong isa, parehas
Busy ang ninang mo.
Ah, si Ninang. Ninang, magandang umaga po. Okay lang po. Ah, ba't ang gano'n? Yan po si Ninang.
Hi muna. <laughs> Pa-bless po.
Tayo bibili po ng...
Mabili daw rin ng pananim.
Parang wala ano po.
Ayan baga oh.
Ano yung maganda?
Lahat yan ay maganda.
Hindi yung pong tinambuli, wala ko ba?
Maganda yan oh, Mayumi F one.
Ah, maganda rin ba ito?
Maganda at mayumi.
Oo, Mayumi.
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 Magkano Ninang ang ganito?
Diba ang babae pagka mayumi, maganda?
<laughs>
Ninang, magkano po ang ganito mo? Mayumi.
eighty-five. Basta S U S eighty-five.
May bawas pa yan.
Pag Condor, sixty.
Ay, alin ba yung ano, yung tinambuli na ano, ganun din no?
Tinambuli.
Ibig sabihin ganito rin.
Tambuli, maliliit yun.
Ah, kondor. Dito na lang, itong available eh.
Binili mo pa kayo sa baboy?
Ilang piraso ito dito? Ay, sampung ano? Piraso. Isang sachet po.
Sampung piraso. eight fifty ang isang piraso, no?
Ilang piraso?
Oo. Wala ko isang butel, isang tanim. <laughs>
Oo ah.
Hmm.
Ilang piraso ang ilang sachet?
Buhayin mo muna sa ano para sigurado sa plastic na itim.
Hindi, ilang sachet nga ang bibili natin.
Ikaw. Sampung puno lang yan.
fifty puno. fifty puno. fifty.
Ikaw.
Meron pa naman tayo dong ano, ang dati.
Hmm, ilan pa yung meron mo doon? Akala ko merong galing sa D A na ano, nasa repack.
Meron pa rin, oo. Meron pa rin.
O di ano lang yan, tatlo, para trenta piraso.
thirty piraso.
Hmm.
Baka kulang.
Eh, ang dami pa man dun ah.
Ah, sige, ito na lang. Tatlo lang po nito.
Giant, yung, yung kulay orange.
Tapos may patula kayo, utoy. Patula.
Magkano ganun?
Ano ba magandang klaseng patula nila? Alin ba may patula? Ito.
Ay, iba yan.
Ay, yung makinis, utoy. Ay, wala. Ano. Okra may.
Oo nga.
Yan ito.
Walang okrang itim?
Ate, magkano ang tatlong kilo, ano?
Okra itim?
Meron, ninang, kulay red.
Ang sarap pag anong okra.
Okra.
Tatlong thirty-six.
Magkano ang ganito, Ninang?
Tatlong thirty-six.
eighty-five nga daw yan.
two hundred six ang
one hundred eight.
Isang sachet, two hundred.
isang sachet. Mga dalawa.
Dalawa.
Mga dalawa.
Yun pagka daddy, oh, may sili ng tulis.
Nasaan ba?
Ayun sa taas.
Nasaan?
Yung red hot.
Ito.
Oo. Kuha ka isa. Marami yan laman.
Magkailan? one fifty seeds.
Oo, yan. Ayos na yan.
Yan tayo po yung mga building dito pala, sabi ni Mami. Ito. Ito po yan ang mas mahal dun sa siling panigang po ay.
Mm.
Dalawa na mi. Kung magkakaigi.
Ay, kulang ang tray natin.
Ay, may seedling tray naman dyan.
Hindi, sampu, eh, pare kikinsi yun eh.
Kikinsi ang seedling tray mo doon.
Ayos na ito.
Ay, may isang pakapang pangkunla doon.
Magkano pa ate yung tatlo?
Hindi naman natin lahat yun.
Ha?
Sa islang.
Mga dalawa.
Ano, lalagyan. Meron din kami sir, ano, seedling tray.
three hundred. Ha?
Seedling tray.
Meron po kami kuya.
Wala.
Marami kami. Ito.
Tali.
Bali, ano po ha? Upo, okra, saka sili po.
Tatlong bahay pre.
Pipino, hoy. Baka ang pipino. Tanim doon sa kaingin. Isa lang. Isa lang.
Are pong pipino, makuha tayo.
Maganda sana yung green. Ay, oh, yan. Ayos na yan. Wala yata yung green.
Patula, wala.
Wala.
Wala ba yung green? Na pipino?
Green na pipino po.
Patula po.
Kaya nagde-day off lang siya ng ma ma malagyan lang niya ng time pag linggo.
Wala.
Maganda rin ba itong ano? Mayumi.
Ayos yan.
Maganda.
Maganda yung iba-ibang klase.
Sitaw, marami ano.
three hundred po yung ano.
Ito, mahal din ito.
Hmm.
Tatlong piso at. Huwag na, ayos na ito.
Mm.
Ayos na ito, ito.
Sabay rin.
Tali.
Saka tali ito, yung tali na ano.
Yung matibay.
Two ply. Oo.
Yung matibay, hindi yung
Yung tigto two hundred ito eh. Isa lang ito eh.
kasya na yung isa.
Ah, dalawa na. Tsaka po tali, tayo pumabili. Ah, masyado mahaba ito. Ano ba ito?
Two ply yan sir.
Single ply ano ito?
ninety-nine.
Nasaan daw ito?
Ito lang yung single ply.
Anong pinagkaiba?
Mas malaki itong two ply.
Pero parehas ng price.
one fifty, ay one thirty lang po yun.
Tsaka isa nito.
Yan, tig-isa.
Tig-isa tayo. Tig-isa po.
Kasi pang,
Yung single ply po tsaka two ply.
pang ayo, black bag ayun.
Para pang, oh, pambalagbag. Ito naman yung pang gitna po, itong maliliit.
Ate, suklay po doon sa ano? Doon sa tatlong kilong thirty E six.
Ito pala may, oh, may nabibili pa ng ganito.
Oo.
one hundred ten po. Ay, one hundred ten nga ang yung binigay ko sa inyo kanina.
Alin mas mura ito eh. Hindi yung three fifty.
Ah, one hundred ten po.
Baka naman, baka tagal ng bukas yan.
Matagal na bukas ito yan, oh. Singaw na.
forty-six.
Yun na lang, ayos na yan.
Ay, pichay mustasa may.
Ikaw.
Nasaan na ito eh? Yan, yan lang. Ilan ang ano, five hundred seeds ang isang ano, dalawa nito. Tig dalawa ito eh.
Ang liit man ng plat mo, dami niyan.
Smiley, naka-live ka.
May nakasabog ka na ata.
Kulang pa yun.
<laughs> Naka-live si Smiley.
Yan. Bali ano po, pichay mustasa tig dalawa pong piraso.
Bagay, di susunod ang pasunod na lang yung iba.
Ay doon sa ano, kaingin pa.
Ayaw nga pala.
Sa kaingin po ito yung iba.
Ninang, mala ko kami, habol kami ng mga tao dun eh.
Patula lang, wala.
Kulang.
Kulang po ang ano, pananim.
Kulang ang gulay.
Gulay. Ano may yung
Ang dami naman yan.
galanti. Ito maganda, galanti.
Ang dami niyan. Baka may bukas.
May box ganito tayo. Matibay daw itong galanti eh.
Okay, nasan yung ano? Binuksan mo kaninang
Sitaw.
Matibay itong galanti. Ito na lang.
Ayan.
Kano ang ganito ito?
Galante talaga ang pinakamabili riyan.
one fourth po ay four hundred.
Ha?
Galante ang pinakamabili.
Hmm.
Ito maganda, galante.
O, yan na lang bilhin mo. Comfort.
Baka ito matagal nang bukas ito eh.
Hindi, kahapon lang po yun.
Kanina lang daw yan.
Saka po, are po pala oh. Tayo po'y bumili ng ano, sitaw po, galante.
Mas po.
One fourth na kilo.
Mas.
four hundred po ang kilo eh. Ah, ang one fourth.
Hmm.
Di magkano ang isang kilo?
One four. One four.
One fourth.
Uy, lang daw.
Ang, <laughs> ang gulo
Uy.
<laughs> Ang daming gulo.
mo.
Ay, ayos na po. Ayos na may.
Ayos na.
Ayan po yung ating binili. Para sa ating inahinin po. Tatlong three fourth po, tsaka tatlong one half. Pahaba na lang kuya. Sa ibabaw po ba o ilalim na? Pag ilalim po ba? Maganda rin po sa ilalim ah. Opo. Ah, dyan lang po kuya sa pangalawa, sa ano yan, dito na. Dun. Hindi, dito lang po kuya. Yan, baka tumukod po eh. Yan. Ito na po. Yan oh. Dito na lang kuya. Ayos na ito.
May straw po kayo. Yung pong tangke ay ano, hindi po tayo nakabili. Gawa ng wala pong available. Yun po ay para sa kubo natin ay sa isang araw na po. Ito po yung one half na gagamitin natin. Tapos three fourth po. Ayan po yung three fourth. May panali kayo kuya? Ah, sige po, salamat po. Itatali lang po ari. Ah, magandang tanghali po. Andito na po tayo sa Kilainay po, sa Bamban. Ito pong ating pinamiling tubo ay iwanan po natin dito. Gawa ng dito po tayo magawa. Gawa ng dito po may bindiran po dito nung para sa paggawa po ng kulungan ng inahin. Iwanan po muna natin bago tayo umuwi.
Saan? Din na sa tabi.
Ha?
Din sa tabi.
Din ano?
Ayan na sa loob.
Sisilong ko.
Ayun, hilahin mo pala hanggang dun, oh.
Ha?
Hilahin.
Tanghali na yung mga bata ay.
Welding rod.
Nasaan?
Ah, doon sa basket.
Para isang abala na. Aring ano pala natin? Gamitin na lang.
Tangke, ibaba mo. Diyan mo na lang.
Saan?
Ipapasok mo na lang sa loob.
Doon na muna ulit.
Pa- Papabili nila kay tatay pag lumusong.
Wala pong available na ganari. Doon sa bayan ay sa isang araw lang po ba bibili.
Init.
Yan, pauwi na po kami. eleven thirty na po. Anong init po ng ating panahon.
Yan, andito na po tayo sa bahay po mga kaparmbin. Tayo po ay katatapos lang pong kumain. Ito po yung ating mga pinamili sa bayan na dito po sa Kubag. Bali, dalawang tali po ang ating binili. Gagamitin po natin ito sa ating mga gulayan po. Dito po sa may sapa po. Ating ilalagay po sa may upo at saka po doon sa ating kalabasa po. Ito, dalawa. Tapos yung sobra, dun po sa may tabing ilog po. Pero ito po ay wari ko sa tansya ko ay kulang pa po ito. Bibili na lang po tayo sa, para sa patola at saka po sa upo. Ito po po yung iba oh. Yan. Bali doon sa kaninang po ay wala akong nabiling patola doon. Kaya bumili po ako sa ibang tindahan. Ito po. Apat na sachet po ang ating nabiling patola. Bali forty-six seeds po ang isang sachet po. Ay apat po ito. Marami-rami na rin po ito. Tapos ito po yung pinamili natin kay Ninang Bika po. Yan, ito po. Ang dami po nitong iba't ibang sari-saring buto po. Yan. Ang dami po nito. Ito po ay sitaw po. Yan. Oh. one fourth kilo po ang ating biniling sitaw. Ito po ay yung galante na sitaw. Subukan po natin ito. Baliktad po ay ang pagkabukas. Ito po. Yan. one fourth kilo po. Tapos may okra din po tayong binili. Dalawang sachet po itong okra. Ayan po. Yan, dalawang sachet po itong okra. Tatanim din po natin sa kaingin natin. Tapos itong sili po. Ayan. Red hot po yung ano po. Ito po yung mahal daw po eh. Kaya susubukan po natin ito. Bukod pa po ito sa siling panigang. Ito po yung pula. Yan po. Yung maanghang po. Mahal din po ito. May naghahanap din po sa atin kaya tayo magtatanim po. Dalawang sachet po nito. Tapos ang kalabasa natin na bilog po. Pero tayo po maraming kalabasa nung nakaraang harvest natin ay nagtira po ako kaya ibang variety naman po ang ating binili kanina. Ito po yung ano, Suprema F one po yun. Pabilog po siya. Yan po, bilog. Yung atin po ay medyo pahaba ay yung binuti po ang style. Ito po ay dalawang sachet po.
Tapos yung ating pichay po mustasa. Bali ang ating gagawin po siguro ay sasabog na lang po yung pichay po mustasa. Ito po, dalawang sachet din po. Doon sa ating project. Gawa ng ano po, ang bilis po ba ng damo ay bago pa lumaki po yung ating pirula ay mauuna po ang damo. Kaya tayo po nagdagdag ng ganitong pampunla doon. Kumbaga po ay direct na ito. Ilalagay po natin mustasa po. Ah, pichay po ito, dalawa. Tapos ang pichay po, ang mustasa po ay dalawa din. Tig dalawa po siya. Oh. Yan. Pichay mustasa po. Tapos itong upo ay wala po kaming ano doon. Nakitang tirambulis kay Ninang po ay di ang ating binili po ay Mayumi F one po yun. Mayumi F one. Apat na sachet po ito. Yan. Laman po ng isang sachet po ay seventy piraso. Kaya madami-dami po ito. Ah, sampu lang po pala. Kala ko seventy. Sampu lang po. Ay ito po ay apat. O di kwarenta ano lang po. Puno. Pero meron po akong tira nung nakaraan po na upo doon sa may babuyan po natin. Nakapagpagulang po ako ng isa ay marami po tayong buto. Yun po ay dagdag tanim din po natin. Subukan po natin itong mayumi. Tsaka po pipino. Yun o, isang sachet po. Yan. seventy seeds po. Ito po pala ang yung marami. seventy seeds po. Yan o. Tsaka po yung ating tubo na binili kanina ay nasa banban na po. Yun po ay para sa dalawang inahin po natin sa taas. Bali, yun po ay bartolina nila. Yun po gagawin pa natin sa bamban. Gawa ng doon po may bindiran tayo. Dito po ay walang bindiran. Kaya doon na lang po tayo magagawa. I-schedule po natin yun. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po. Yan. Salamat po. Sana po ay ano, sumibol po itong ating mga binili. Sigurado naman po ito siguro. Yan, dami na po nito ating pananim. Yan, oh. Gawa ng ang dami po naghahanap ng gulay po dito sa aming barangay. Kaya di tayo nga po magtatanim. Kada baba po namin dito sa sentro ay kumbaga po ba ay, ano, para nasanay na po ang tao na kung may anong tanim pong gulay, ganun po. Kaya naman tayo po ay ano, ay magtatanim po. Kaya bye bye po.